Tama natin para
Yeah. Ayan, putang sarap tumutunog. Hindi na manghilot sa amin, ang matanda. Ayoko. Sayang lang ano. Walang kapersa-persa eh. Pambata lang eh. Ayoko, pag hindi pa gusto, maramdaman ko yung sakit.
hard din, no?
Mm. Ayan, ayan, ganyan gusto ko.
Pinakapunta nga kami sa Batangas. Magpepesa doon ngayong ano.
Ganun gawin niyo.
Titignan lang.
Yung,
Doon kala Ate Edith.
ano yun?
Ano yung akala niya ng Edith? Ah, ano?
Trabaho?
Hindi.
Anong pinili?
Hindi, imbitahan nga na lang ako. Magpepiesta, nag-iimbita.
Hmm. Yan ang pinakamasakit talaga.
Tagal-tagal na doon kasi pinanganak ng panganay ko eh, Batangas. Sa Laurel.
Nasa ulo yun. Doon kayo nanganak.
Hmm.
Nasa siya ngayon?
Hmm?
Nasa siya ngayon? Diyan.
Oo. Eh, nag-iimbita. Yung mga ninang niya doon.
Sabihin ng birthday nakaraan.
Yung bunso ko.
Ngay- Ngayon December ba yun?
Hmm?
November. December yun, no?
December ako yun.
Ay, ikaw ba yun?
Hmm.
Oo nga, December ikaw ba?
Ngayong Pasko magdilim.
Yan ang gusto ko talaga. Ayan. Ito, ito, ito. Gusto, gusto mo pahilot ng sakit. Kahit yung mga nagmamassage sa ano, hindi ko maramdaman yung sakit.
Sinubukan ko magpaano, magpa-massage sa palengke.
Hmm.
Nak.
Bulag?
Oo.
Wala.
Wala. Sabi ko wala. Hindi pwede.
Kasi ako pag nagmassage ako, malakas din ang grip ko eh. Pag nagmassage ako, gusto ko mapipi, napinipil ko kasi yun eh. Pag nagmamassage ako, yun na, gusto kong,
Lalo eh. Kaya pala yung ibang napunta sa akin na gusto magpa-massage eh, o magpaano eh. Nasabi galing daw sila sa palengke, nagpaano, lalo daw nanakit. Kaya, kaya pala.
sila, nilalamog lang nila eh. Wala talagang ano, format na ano. Kung saan pa dadaanin ng lamig. Ayan, ang masarap. Ayan, ang putang pinakamasarap.
Ngayong Pasko.
Ayan.
Ayun, sarap eh. Tigas.
Mm.
Sobra, no?
Ano to eh? Tuto yung pawis.
Pawis, tapos persa na rin sa itlog.
Mm.
Hanggang dito yan, no? May pit na natin.
Oo, kasi ito yung pawis eh. Eh madalas naman talaga ang tuyo nito dito sa may balakang.
Hmm.
Lalo na yung mga driver.
Pag natulog pa naman, no, nakubad.
Sa may balakang.
Taas yung sabi yun.
Mahal nga. Hindi lang mahal sana pamasahe. Papunta kami Batangas. Eh, kaso mahal eh.
Hindi, ano gagawin niyo doon? Ano papatingin sa inyo?
Ha?
Ano papatingin sa inyo?
Wala. Ano yun? Ninang namin sa kasal, nandun din. Mga ninang ng anak ko nandun din.
Ah, imbitasyon, imbi, imbitado kayo kay piyesta?
No, nag-imbita mag ano, pipiyesta.
Kala ko may trabaho kayo, may ipapatingin sa yung um, mga
Wala. Para ko rin para makagala din yung mga bata, may iba ambience.
hmm.
Wala eh. Mahal ang pamasahe.
Lalo talaga yun.
Dadalawang libo balikan eh. Tragis na eh.
Isa?
Oo.
Oh, puta nga, grabe.
Eh, five hundred one way.
Oo, kasi papunta pa doon sa may terminal. Puta, mahal.
Oo.
Malayo ba yung Laurel?
Layo.
Ay, ang sarap. Diretso. Kaya konektado yun sa baba, sa baywang.
Mm. Kasi yung ugat niyan, main to eh.
Hmm.
Yung ugat na nandito, main.
Yung sakit sa baba, konektado yan.
Mm.
Bukas na lang
Nung nakaraang nag-message ka sa akin, ano eh. Puyat ako nun eh.
Bakit?
Alas sais na kami umuwi.
Saan galing?
Paranaque.
Trabaho?
Oo. Sideline. six to six. Tapos na kami ng ano, hindi man mabigat yung trabaho.
Anong trabaho sa'yo? Pintura?
Ano lang.
Pintura?
Nagkabit lang ng mga ano. May, ako nang babalik niyan. Nagkabit lang kami ng mga tawag ito.
Ayaw.
Nagbarena ng mga ipe-frame, ganun.
Ah, mag-ang mag lang.
Magaan lang. Libre naman kain. Tapos na kami ng mga alas dos pa lang, tapos na eh. Ang problema, yung designer, yun ang hindi tapos. Mag-ayos ng mga ano, yung nag-a-assist na lang nga lang kami.
Hmm.
Silang hindi tapos, naglagay ng mga kurtina, ganun.
Ah, mga interior designer.
Oo, nag-assist na lang kami kasi tapos na yung ano eh. Lalagay ng mga salamin, mga frame, ganun, tapos na eh. Babarena.
<chuckles> Kaya nakauwi. Umuwi, umalis kami doon five thirty. Nakarating ako rito sa Rosario six thirty na. Isang oras din biyahe, eh, hatid yung design.
Lapit lang.
Ang daming dana, dinaanan ng ano.
Saan dumaan EDSA?
Oh.
C six, madali lang.
Eh, hindi nag-C six eh. Hatid yung, hatid sa, hatid sa Makati, hatid sa Maynila, tapos hatid sa Mandaluyong, sabay diretso na rito sa, oh, patay, sabi ko, patay.
Parañaque, sandali C six yun. Ah, oo.
Tapos six thirty ah. Lupay-pay ako dalawang araw. <chuckles> Nagtulog na nga ako sa sasakyan eh.
Ganyan kami dati sa Dubai kami, putang ina.
Wala namang problema kasi hindi naman ano eh, binigyan kami ng one five.
Dili sa'yo.
Kahit papaano, oo.
Ito, libre pagkain, puta, saan papunta na.
Libre pagkain. Oh. Pag-uwi, may one five ka pa, ayaw mo pa nun.
Ah, ano amo mo? Design, interior designer?
Oo.
Amo mo yun?
Mm.
O, tapos siya kumukontrata ng ano?
Pag may paggawa siya, kontrata nung, ang bayaw ko naman na may kontrata ng mga, mga kisame, gano'n, kanya.
Hmm, kaysa may, oh.
Oo. Tapos ako, ako tao niya.
Uso naman gypsum dito?
Uso na.
Uso na.
Mm.
Eh, sa Dubai kasi, ganyan palagi yan.
Uso na rito. Ang problema lang kasi sa gypsum, oo, yun ang problema nun.
Pag nabasa.
Pag ma- okay lang pag bago pa yung bahay, bago bubong, okay pa yung ganun.
Oo, oo, pag bago, baliwala yun. Sa, lalo sa mga mall.
Pero pag mga luma na, butas-butas na yung bubong, tapos magji-gypsum ka, mas inirerekomenda ko yung ano, yung, hindi, hindi rin, mahirap ang hardiflex kabit.
Hindi pwede. Hardiflex. Oo, pag nabasa, mahirap yun, pumuputok yun.
Nababali yun eh.
Pumuputok, mabali.
Mas inirerekomenda ko plywood, barena.
Tsaka mahirap, mahirap i-ano yun, mahirap ipako, mahirap i-rivet.
Oo, barena pa rin siya.
Hindi, kasi kaya lang, may nakalitaw pa rin yung ano, hirap, ang hirap masilyahan yun.
Sa, ano, sa plywood?
Oo, hindi, sa may ano, sa may Hardiflex.
Hindi, hardiflex, oo, ganun. Pero i-ano mo lang siya ng ano, mahirap yun, tumatagos ang ano mo dun.
Ang hirap ikabit yun. Hindi, tsaka ano, yung, ang hirap masilyahan yun, may naka, ano, lalo rivet, may, marami naka, nakausli.
Mm.
Puputulin mo, tapos ang kapal ng ano.
Ang nirerekomenda ko plywood.
Plywood ang number one sa lahat. Mas mag, mas magaan pa.
Plywood, tapos i-baon lang ng kaunti yung rivet, baon lang sa plywood. Pa, pwede naman.
Mas mag, mas, mas maganda pa. Mas magaang. Mas magaang ang plywood eh.
Oo. Dalawa, tatlong tao, okay na. Pag hardiflex, puta. Apat talaga kayo sa aalalay sa gitna, kabilaan, dulot-dulo.
Hirap ang Hardiflex kasi minsan nasisira yun eh.
Hirap. Nababali, malutong.
Napuputol. Maganda lang yung sa ano, sa sunog.
Mm.
Kahit yung gypsum maganda sa sunog yun, hindi basta-basta yun. Pero yung plywood naman basta may pintura. Kasi bagay, pag apoy na yun, mahirap na yun.
A- ano na nga eh, tawag ito. Yung mga ano nga ng kwarto, paring na ginagamit, hindi na kahoy. Mas maganda pa.
Hindi, tsaka ano ngayon, meron na artificial na parang ano yun, no? Yung mga, may mga design na, pero plastic siya, no?
Ah,
Mga kisiling, ano, hindi na mahirapan pintura.
P V C.
Oo.
P V C.
Hindi naman siya ganun ka, ano. Masakit lang talaga siya.
Yung ano?
Pero hindi naman lamig lang.
Ayan, ayan, masakit. Lamig talaga, no?
Naipon.
Hindi, tsaka ano, yung, yung muscle pain sa ano, pwersa sa itlog.
Pamwersa, oo.
Lahat kami ganyan ang problema namin.
Namwersa, pwersa.
Wala mang ugat-ugat na ano.
Buhat, wala naman.
Ayan, ayan, sarap dyan, no?
Mag maga kasi ito eh.
Sulit.
Ito.
Mm, maga.
Oo, kaysa rito. Ito, ito area na to.
Mm.
Maga to. Kaysa dito. Ito, magmula rito.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan. Okay, tama. <laughs> Ayan, oh. Oh. Ayan, hanggang ito.
Ayan, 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 masakit.
Ayan, ang maga niyan. Ito hanggang dito. Ayan. Maga to.
Kaya nga, no, alam ko naman, oh, alam ko naman, oh, magayan niya palagi.
Kaysa rito. Maga siya eh.
Sa massage kasi, minamassage, nire-relax lang yung muscles mo eh. Pero yung mga lamig talaga, paano palalabasan din, alam.
Ewan ko. Yung iba gusto magpamassage para.
May mga bento-bentusa pa nga, wala pa effect sa akin.
Naku, wala na yung bentosa. Pinagbabawal. Ang tagal pinagbabawal yan eh.
Mm.
Ewan mo ba't may mga gumagamit pa rin yan? Nag- Nag-iipon kasi ng dugo.
Nadugo, nagka-clot.
Oo, oo. Nagpapasa. Lalaki pa man din ng pasa. Pinagbawal na yun.
Yan, masarap. Tigas, no?
Mm. Tapalan mo to ng ano, kung makukuha. Andito sa may eskwelahan. Kahit sa Rayos pala, meron. Dahon ng tuba-tuba, patapalan mo, no? Laki.
Laki.
Oo.
Hindi, meron ako doon, na tinatapad dyan, ano, mainit.
Laki. Ano, mula rito hanggang
Kasi malikot na, nakahubad na matulog eh.
tigas pa man din, no? Pero hindi tulad kanina na matigas. Ngayon malambot-lambot na siya.
Hindi, ano eh, pag nahilot mo yung ano ko, nahihiya ako sa'yo, nawawala naman eh.
Ano to eh, tuyo ng pawis eh.
Ayan, masarap. Pagka mahina yung ano mo, hindi mo ano eh, hindi mo ma, ano eh, ayan oh. Parang dadaan lang kamay mo. Mara, marami sa'yo manghihilot din, kahit lalaki, puta, wala eh. Tinuturuan ko pa eh.
Wala. Ano yan? Hagod lang yun. <laughs>
Hmm, lalong na, hindi ko maramdaman yung sakit eh. Ayan, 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 masarap oh.
Sabi ko nga, puta, kung kaya ko lang masahin sarili ko, kung masahin. Eh, lalo si misis, di kaya yun. Ano. Kahit patapakan ko doon sa anak ko, wala pa rin.
Wala, lalong mapapasama.
Oo, pag ano, napapansin nyo, lalong sumasama.
Lalong mapapasama yan pag pinatapakan mo.
Kaya mo patunog yan?
Ha?
Napapatunog ka niyan?
Ito?
Oo.
Hindi kayang panahin to. Maga pa eh.
Oo nga. Oo.
Maga. Bukol siya eh. Nakabukol. Maga, maga talaga ha.
Bukol yan, dati na.
Ang mula rito hanggang dito.
Eh, oo, dati na yan.
Oh. Ito. Ang layo oh. <laughs> Ang laki. <laughs> Pero umimpis-impis na siya. Tsaka lumambot na. Hindi tulad kanina.
Mm.
Matigas siya. Dito wala eh. Ma- apektado lang to kasi gawa nga nito.
Mm.
Pero rito.
Ah, ano lang yan, parang na, uh, kasama lang sa sakit, ano, karugtong din, mga muscles.
Oo. Nadamay lang sa mm.
Ah, sama mo rin sikmura ko, puta. Nangyari sa kanya, umuwi ako ng ano, probinsya, tapos fifteen hours kami sa, ano, sa bus kasi traffic niya. Puta, dalawang linggo ako nagtatae, sumasakit ang tiyan ko.
Ah, puta. Hindi ka tumira ng ano?
Sumasakit ang tiyan ko, ano, tapos may hangin, tapos oh. Pinahilot ko lang doon sa manghilot sa amin, yun, nawala. Lalamigan siguro sa aircon sa bus.
Oo.
Tapos kain kami ng kain, ano. Hilot.
Dapat kapag ano, huwag masyadong mag-ano ng chichirya.
O siyempre, oh, hangin na inaano niya, gas sa mga napoproduce niya.
Oo. Kapag ano nasa biyahe, tas aircon. Ako pag nasa biyahe, tubig lang ako eh. Tubig, tapos pag may tinapay na makita ko, pag stop, stop over, uh, stop over, ah, doon lang ako bibili ng tinapay.
Mm.
Pag itlog naman kasi, lagi ka namang <laughs> mag-uutot.
Mm. Pero mas ma- matatag yung itlog. Ito, tingnan mo nga ito, ano. Ito yung pinakagusto ko, ito, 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 ito.
Alin? Ito?
Oh, yan. Yan ang pinakamatigas eh.
Wala.
Yeah, yeah, yan dyan banda.
Wala ito.
Ayan, ayan, ayan. Naramdaman yung tigas.
Connect, konektado rito, oh.
Konektado, pero yung tigas, no?
Ah.
Ganun, yun ang gusto gusto ko eh.
Muscle to eh.
Tigas, no?
Wala, mas malala pa rin to. Ito, konektado lang, kailangan sumakit. Apektado ng ano, sa dito sa...
Pero yung tigas din, no? Hindi yung ano, hindi, ano.
Oo.
Ayun, siyempre. Bilis ng panahon, no?
Wala, hindi masyado ano pa.
Hindi, hindi kaya.
Oo, masakit na siya gawa ng konektado ng ugat pa.
Parang damay lang siya. Ayan ang gusto ko. Puta, sarap. Ayan, puta, maabot. Labutan ako. Yan, dyan, dyan. Oh. Nawala yung dating inasabi mo dyan, eh, no?
Hmm.
Isang hilot, isang hilot na yun. Ayan, sarap.
Lamig lang kasi ito eh. Kung may makukuha ka, tapalan mo to. Mag- Oh, tihaya ka, tingnan natin yung sa sikmura mo sinasabi mo.
Oo. Oh, sige muna. Maabot na siguro. Hindi, susunod ako damit para ano.
Hindi malamig yan.
Hindi malamig yan. Hindi naman, hindi naman kukulay yan. Kulay ba yan?
Hindi. Langis lang to eh.
Wala tawag dito.
Malakas talaga pang sapin eh.
Hindi, pwede ito basta pambili lang ako.
Hindi ba, wala bang pumipitik dyan sa ano, sikmura mo?
Ay, palagi sinisikmura ko eh. Hindi nga naman ang dumi ko eh.
Ay, hindi ka nakakadigay?
Hindi na, hindi kaya. Pero yung dumi ko minsan hindi normal.
Oo. Lamig.
Hmm?
<laughs> Ang lamig.
Sobrang lamig.
Oo. Ah. Ito sa sikmura kasi sensitive yan. Pag hindi marunong hahagod, durog ang atay. Hindi basta-basta inaano to. Kapag subukan mo mag-am isang linggo.
Um?
Oo.
Ang lakas maka ano yun.
Am, lagyan mo ng konting asin para may lasa. Sabaw sinaing.
Kasi oo, alam ko yun. Dati inaano ko yun.
Ang lakas mo paano sa sikmura yun.
Parang namamasid lang yung mga butas-butas.
Oo. Malakas yun.
Pag yung pakiramdam mo, gutom ka, tapos pagkakain ka, busog ka agad.
Mm, na bloated.
Mm, bloated. Oo, am lang. Pag hindi kinaya ng am, Motilium. Am lang. Subukan mo mag-am ng isang linggo. Tingnan mo kung di magbago to. Babago to.
Pero matigas o sa malamig.
Hindi, malamig lang.
One week.
Oo. Hindi mo ililigo bukas to ha. Baka maligo ka.
Hapon. Okay lang. Ganitong oras pwede.
Ganitong oras. Maka, maka twenty-four hours lang naman. Ano pa ano.
Wala na pong bukol dito.
Wala.
Pero marunong kumapa. Yung mga doktor, galit yan yan eh. Dati kasi pag-check up ako, kinakapa ko, may bukol dito. Wala.
Wala naman. Hmm. Siya.